So ayan guys, welcome to my vlog. This is Boy Tamad again, once again in your house. Yeah, what's up? So ayan, nandito na tayo sa Paris. Mamaya punta tayo sa Eiffel Tower para tingnan naman natin yung Eiffel Tower ngayon. So, stay kami dito sa hotel na ito, is Ace Hotel. Yan. So, subaybayan nyo, mga Boy Tamad, ang mga vlog ko. Papasyal ko kayo dito sa Paris hanggang pag-uwi namin. So, ayan mga Boy Tamad, kung wala kayong ginagawa, manood lang kayo sa aking vlog. Siyempre, huwag nyo na rin kalimutan mag-like at mag-subscribe. Huwag nyo na rin kalimutan mag-comment down below. At siyempre, salamat sa iyong panonood. So ayan, mamaya-maya punta na tayo sa Eiffel Tower. So ayan na mga Boy Tamad, ang cover natin. Pupunta na tayo siyempre, mamamasyal tayo. So, yan mga Boy Tamad, sa wakas nakita ko na rin ang Eiffel Tower na sinasabi nila. At yan nga, dito pa tayo sa mismong Eiffel Tower. Grabe na to. Kaya kung magiging Boy Tamad kayo, mararanasan nyo rin to. Pero syempre, sabi nga ni Boy Tamad, bawal ang tamad, di ba? Kaya dapat, ano, dapat hindi tayo magtamad. Ano? Ano? Eiffel Tower, you know? Ano? See? Marami pa tayong makikita, marami pa tayong matutuklasan dito sa Paris. Basta kayo guys, magmanood lang kayo. Wala na kayong ibang gawin kundi manood, mag-like at mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Boy Tamad lamang yan ang malakas. Here we go. Oh, ayan oh. Oh. Ayan, makulimlim pa, mga maya yan, may kidlat na dyan. Ayan, sabi nila ngayong buwan na to ay tag-ulan. So, buti na lang hindi pa umulan, pero uulan daw sabi nila. Pero it's okay lang. Siyempre, kayang-kaya natin yan.
So, ayan mga boy tamad, madaming tourist dito, nagpapapicture at tsaka siyempre marami rin nagbebenta ng mga kung ano-ano dyan. Pero siyempre mag-ingat kayo sa pickpocket daw dito kasi maraming pickpocket dito. Natin dito ay masiglat. Huwag tayo magpapabudol kasi maraming budol-budol dito. Kasi nga mga tinitira nila mga turista. Pero siyempre mga boy tamad, ayun, ang dami oh. Ayan oh. Oh, dami nila. Dami pa, dami pa sa loob. Oh, dami sa loob. Ayan oh. Oh, nakapila na yan mga boy tamad para pupunta sa taas. Yan. Pero siyempre pag pupunta tayo diyan, maubos lang yung oras natin, maubos lang yung araw natin diyan na pagpila. Sayang naman yung bakasyon natin. So, yan mga boy tamad. Ano pang ginagawa nyo? Konting subscribe lang sa YouTube ko, okay na yan. Ayan oh, ang ganda oh. Oh. You see? Akala ko sa video lang to, sa picture lang makikita, pero ito na, ito na mga boy tamad. Ito na, ito na mga boy tamad. Kahit boy tamad tayo, makakapunta naman tayo dito, ha? Sige. So, ayan mga boy tamad. Titingin na tayo ng <laughs> kakainan natin kasi gutom na tayo. Kita mo naman, ang ganda. Ang ganda pala dito. Dito tayo sa, so nandito tayo sa Paris, sa mismong Paris to ha, mga boy tamad ha. Hindi ako nagbibiro ha. Sa mismong Paris. So guys, ayan. So sana malikmo natin to ngayon. Pero syempre hanggang gabi to. Kaya hindi tayo magsasawa na mamasyal dito kasi matagal-tagal tayo dito. So tayo sa cafe, pero hindi. Ayan, daming daming turista talaga. Ano? O sa baba na ito, may sa baba ng Eiffel Tower, sa gilid-gilid nito, meron na rin pagshopan dito. Shop ka na rin. Pwede na rin mag-shop, kumain, at iba pa. So, okay naman dito. Walang problema, basta may budget. Siyempre, kung boy tamad ka, siyempre magsipag ka, ha? Huwag yung matamad-tamad. At saka maghihintay na lang kung mayroon. Dapat, ayan oh. Oh.
So, bihira lang to. Bihira to mangyari sa buhay. Mahirap to. Mahirap. What I mean, mahirap to na gawin pag wala tayong budget. Siyempre. Siyempre si Boy Tamad ay nag-budget naman. Hindi naman basta-basta pumunta dito na walang budget. Pero siyempre, sama natin ang pamilya natin para enjoy. Bakasyon talaga. Ayan. Yan, daming photos dyan. Yan. Oh, kita talaga dito yung Eiffel Tower ko. Kahit anong anggulo, mga boy tamad, kahit anong anggulo, makikita talaga yung tong tower na to. Hindi siya nahihiya ba? Hindi siya nahihiya sa mga tao. Kahit maraming building, hindi siya nahihiya. Meron na meron pa ring side na pwede kang mag-picture sa Eiffel Tower na to. Okay, ayan o. Ang ganda ng pakiramdam lang mga boy tamad, no? Ang ganda lang ng pakiramdam. Kasi hindi ko akalain na makakapunta kami dito. Hindi ko akalain na makakapunta ako dito. Pero syempre, thank you, thank you. So, nagutom kami mga boy tamad. Dito kami magkakape sa Castel Cafe. Yan, tingnan natin kung maganda ang service o kung masarap. Tingnan natin ang service nila kung maganda, kung masarap din ang foods nila. So, syempre. Pero syempre, hindi mawawala ang kape para naman maganda. Sabi nga nila dito, lahat ng washroom pag sa labas ay may bayad. So dito tayo sa restaurant, walang bayad ang washroom nila. Pero syempre mga boy tamad, ha? Tingnan natin kung ano masarap. Pasta ba o ano yan? Pasta lang ba dyan o croissant?
Croissant.
Croissant. <laughs> So, ayan, pumasok kami dito sa restaurant, mga boy tamad, kasi maraming nagtatabako sa labas at maamoy tabako.
You order drinks?
So, yeah, you order already. Thank you. Ayun. So, ang dami pa na kumakain dito. Ayun, oh, ang dami. Daming tao talaga dito, mga boy tamad. Hindi ka makapaniwala. So, in order ko, mga boy tamad, is cappuccino. Ito. Ayan. Ito. Cafe Richard Cappuccino. Try natin kung masarap. Ho, ho, ho.
So ayan. Meron tayo panlaban sa lamig. Siyempre, para hindi tayo ginawin sa labas. Kasi medyo malamig pa dito. Kaya yun, order tayo ng cappuccino. Mamaya yung food natin. So, nag-order ako, Boy Tamad, ng chicken. Ayan. Siyempre, oh, ang lambot. Oh. Ang lambot. Wow. Ang sarap. Ang lambot. Siyempre, try natin ng chicken with ketchup. Nakakagutom maglakad. So ayan, tapos na kami kumain. At ito, naglalakad na naman kami. Hindi ko na na-video kung <laughs> tapos namin kumain kasi maraming tao sa restaurant. Biglang ano, kaya naman kung tagal pa doon. O sige. Ay, ikot-ikot sa airport at ito na naman, nagpaikot-ikot ulit sa Eiffel Tower. Yan. I-ano natin lahat para makita nyo, mga boy tamad. So ayan, doon tayo pwesto kasi ang daming tao doon sa kabilang kanto. Doon maraming ano doon nagpi-picture. Makuha lahat ng ano anggulo ng tower na yan. Maya-maya na lang, mga boy tamad. Mag ano na lang. Mag-ilaw na yan, iilaw na yan. Siyempre, hintayin natin siguro to ilaw bago tayo uwi. Kasi baka pagbalik natin dito next time eh, ayun, may ilaw doon oh. Ano yun, ilaw yun oh. Ilaw ba yun oh? Nagwi-welding. <laughs> Oh, that's the right daw. Ayan oh. Daming tao oh. Oh. Ayan, daming tao. Yun. So yan, punta na tayo sa ano, sa kabila para i-video natin doon. Siyempre mag-picture na rin tayo. Hintayin natin doon hanggang gabi para maganda. Ayun, ang dami oh. Sana hindi uulan. Pero may payong naman tayo. Just in case na ulan, may payong tayo. <laughs> Ooh.
Ayan. Yun yung mga boy tamad. Ayan. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo para panood nyo tong video ko. Ayan o.
Oh, ayan, ang ganda pala nito, oh.
Oh, dito pala yung ano. Dito pala yung ocean nila. Ocean deep. <laughs> Ocean deep ba to?
Diyan, oh, ate. Ayan na, oh.
Oh. Ayan oh. Uy, kainan pa pala dyan. Oh. Ano to? Tubig kaya to? Oh. Oh, sarap ng lamig. Ayan oh. Oh, ayan mga boy tamad, tignan nyo na. Ayun, may kintap-kintap, may kidlat-kidlat na doon sa taas. Sana ay ilaw na. So ayan mga boy tamad, sarap naman magtambay dito. Full tao, no? Pero siyempre, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-like and share na rin sa video ko para share natin sa ibang tao. So gabi na dito sa Eiffel Tower. Dito kami sa bangkahan. Bibili kami ng ticket para magbabangka kami. Para makita natin Eiffel Tower gaano kaganda ang ilaw niya. Okay? See you back. May marami daw pickpocket dito. So mag-ingat-ingat lang tayo mga boy tamad. Hindi na kami nakabili ng ticket kasi gabi na pala, mag-close na sila mamaya alas 10. At least na ano natin na umiilaw na ang Eiffel Tower. Eiffel Tower. Ayan mga boy tamad. You see that? Siyempre, yun lang naman ang gusto natin tignan, yung Eiffel Tower na umiilaw. Tapos nakita natin, malaking bagay na yun para sa akin yun. Kita ko na umiilaw yung Eiffel Tower. Wow, it's a beautiful! <laughs> So, instead na sumakay kami, dito kami napunta sa bilihan ng <laughs> tinapay. Okay? Ayan. Baka sa tingin nyo yan yung boat. Hindi, yan yung restaurant. Ayan. Doon yung bangka, yun. Almost ano na, gabi, gabi na. Anong oras na, kaya hindi na tayo sasakay. Kaya itong mga bata eh, gabi na. So at least nakita natin yung Eiffel Tower na umilaw. Okay na yun. Wow! Babe! <laughs> Okay mga boy tamad, salamat sa manonood. Salamat din sa pag-like, sa subscribe. At syempre, huwag niyo kalimutan i-share at pag-comment down below. And see you next video.